Kabisyo, mayong bunta. Kung si pangalan nato? Ako si Sheila May Maturan, gikan sa Barangay Bunawan. Isa kainahan niya nagsalig sa libreng serbisyo diin sa among barangay. Dakong tabang po sa among pamilya ang libreng check-up o guban pang serbisyong mata sa Unilab. Hatag sa Unilab. At ay mga tanak ko, unsa ang imong gibate human sa alagang Unilab activation malipayon o nagpasalamat ko tungod na doon aning libreng serbisyo para sa amua. Unsa ang pinakaganahan ni mo nga bahin sa aktibidad, aktibidad uh, na nga uh, madugang? Naganahan ko sa libreng konsultasyon o libreng mga tambal tungod tinong makatabang. So, sa pag unsang makatabang ang alagang ilab sa imo karong adlaw? Nahibalaan ko ang mag ang niaging kaintang sa akong panglawas tungod sa libreng konsulta. Sa mong tanahon, sa importante ang inyong aning aktibidad para sa inyong uh, komunidad? Importante kini tungod daghang tao ang walay sapat na akses sa serbisyong medikal. Nakadugang ba niyo sa imong kasayuran may tungod sa panglawas o pagatiman sa imong kagalingon? Oo, mas nahimong aware ako sa saktong pagatiman sa panglawas o pagkamit sa saktong tambal. Nakita ba niya nga uh, nga uh, nagpakabana ang inilab sa inyong kaayuhan? Oo, tungod dili lang sila nagbaligya og tambal kundi naghatag sa sila og libreng serbisyong medikal. Pagkauman sa aktibidad, mas musalig ba sa mga produkto sa Unilab? Oo, tungod nakita na ako kung unsa, unsa nila ginapahalaghan ang kahimsog sa mga tao. Mas dali ba nimo mapili ang produkto sa Unilab kung uh, magkinahanglan ka o tambal? Oo, tungod kabalo kong subok o epektibo ang ilahang mga produkto? Kung ano na ilahang aktividad ang alagang nila, bubalik ba Oo, tungod akong tabang kini sa ako o sa akong pamilya.